Shoutout kay Jimwell Patalinghug. Si Jim Jim. Shoutout bro. Amwik. Mga Amwik natin, mga masug sugid natin na supporters. Mga taga Amwik. Shoutout. Shoutout din kay Sir Edwin. Sir, shoutout. Sir Edwin Grande. Abangan nyo. Peak Taw. Capital P E A K T A W. Guys, kami po ay humihingi ng tulong sa inyo. Send kayo ng, ng magandang logo. So, mga lakad natin ngayon, mga twenty minutes. Kung na natin, Peak Taw Malaksi. Tuloy tayo guys sa ating walkathon. Mga, aduy, mga twenty minutes lang siguro na mo lalakaton. Ito na iba. Si Chasty, si Alex, si Joyce, si Isa, the, si Nicole, si Melissa, ngan si Inslee. Ito, naguna na. Masigway na sila guys. So, naton t-shirt guys, sponsor ito. Palay Sikatan. Palay Sikatan. Basta, Palay Sikatan yun. Grupo yun ng mga palay. Ng mga sikat. Sa mga susunod na henerasyon, ano? Susunod na panahon. Magand-, maganda na yung di ko, himuan sa, sa mga adventure trail. Himuan din adventure, oh, adventure, A T V rides. Tapos zipline. Namon yan na bago nga, bago na sensation name namon guys. Abangan nyo. Peak Taw. Capital P E A K T A W. So sa dito na istorya guys, ibig sabihin na doon, humakbang ka, uh, lumakad ka para makapunta ka sa iyong paroroonan. Move, move ano? Move forward. Yon. Panwaray iton guys na istorya. Pero ang spelling niya P I K siguro. Pero giniba naman. Kaya an niya spelling P E A K kay peak iton siya, peak. So ibig sabihin, sa buhay natin, sabi pa dito ni Justy Vlog, sa, sa iya in share na verse, pumunta ka sa highest mountain. Kasi ato dito uh, Stress free. Hmm. Kaya di sa baba, sa mountain, ang mga stress, mga depression, kumadto ka sa taas sa peak para makita mo ang kaupay na ginhimo ni Lord sa kalibutan ngan sa aton kinabuhi. Yun. Yun guys. Mag-iisip pa kami ng mas maganda at magandang kahulugan ng Peak Taw. So guys, kami po'y humihingi ng tulong sa inyo. Send kayo ng, ng magandang logo. Hihihi. Char. Magandang logo or design para sa ating gagawing sensation name. Wow, sensation name. Kaastig mo daw. <laughs> Na Peak Taw. Sana kuan gihapon may may peak siya. Sana niya logo. May peak tapos may footprints. Parang wala siya ton. Simple la pero attractive. Simple la siya na design, na logo, pero ato niya meaning, ato niya kahulugan. Hindi nawawara. Ano? So sana sa mga darating na panahon, loobin ni Lord, <laughs> dumami pa tayo. Dumami pa ang ating grupo, dumami pa ang ating mga komunidad, at marami pa tayong mapupuntahang lugar kung saan-saan, kapatid. Sana sa maabot na panahon, loobin ni Lord, halaba pa na ways, halaba pa na time, halaba pa na Peak Taw. Damo pa na mga sensation na maabot sa aton kinabuhi. Anaton lamang himon, magpadayon. Diri la kita. Diri la kita manluya. Kaya bisan pa hinay, at least nagausad, at least naga nagaasinso, tigagmay. Kaya may ibig sabihin sa Peak Taw. Peak Taw. Hinay la na pag-move. Ano? Subscribe na kayo guys. Kasi yung aming goal ay matulungan yung mga nangangailangan. Kaya sana kami, tulungan nyo na muna, tulungan nyo muna kami para makatulong kami sa iba. Hey! Tulong-tulungan tayo guys. So that's that's our sensation word of expressing hurts. So ganun lang. Malapit na tayo sa ating paroroonan guys. Adi na, malapit na ang aton. Malapit na ang aton. Ah, guys, salamat sa inyong pakikinig. Please like, share, follow, and subscribe at Kuya R T V. Panggas lang guys, panggas. Salamat po. God bless. God bless everyone. Shoutout pala sa lahat. Shoutout sa, hey, shoutout kay, sino ba ito? Sa San Ramon? Si shoutout kay Jimwell Patalinghug. Si Jim Jim. Shoutout bro.
Kay sa mga Amwick Riders, ay Amwick Riders, Amwick, mga Amwick natin, mga masugid natin na supporters, mga taga Amwick. Sa shout out, shout out din kay Sir Edwin. Sir, shout out Sir Edwin Grande. Thank you, sir. At sa lahat. So shout out na kamo. Comment down below. Shout out sa lahat. <laughs> Hihi.